Magandang araw po sa ating lahat, madlang people, saan man sulok ng mundo. Ako po ngayon ay magluluto ng crunchy eggplant. Ginaya ko lang po ito. Gaya-gaya. Ayan po, may hinanda akong dalawang talong, itlog, flour, at saka spice, salt, Himalaya. Yan guys. Ang unang gagawin natin ngayon ay magbalat po tayo. Babalatan po itong talong na ito. Babalatan po. Ganito. Ayan. Ay. Babalat tayo. Ayan. Hindi ako master magbalat guys. But anyway, I try my best. Ayan. Tapusin natin to. Balikan natin. Guys, nabalatan na po natin ang ating talong. So, ang sunod natin gagawin ay i-slice po natin siya. I-slice natin. Slice ng pahaba. Ganito. Biakin. Tapos, dito na naman sa kabilang. Ayun, apat na. Naghiwalay-hiwalay na siya, guys. So, dito na naman. Hahaha. Gusto ko talaga perfect ang trabaho ko. So, gagawin ko dito. Pababa ako para hindi siya magano. Ayan. Yan na siya, guys. Oh, naghiwalay-hiwalay na. Ayan. So, balikan kita ulit. Tapusin muna natin to. Guys, andito na oh, naka-slice na siya. Ang ating talong po ay malinis. Wala siyang guard. Guardia sa loob. Oh, di ba? Malinis siya. Yan, nakakat na po siya. So, ang sunod natin gawin ay ibibit natin ang ating itlog. Kasi i-dip pala ito muna siya. Lagyan ko siya ng kunting asin ang ating itlog. Kunti lang. Hmm. Pampalasa naman. Ayan, ready na siya guys. So, ang sunod natin gagawin is I-dip natin ang ating talong. Ayan. Yan siya sa itlog. Kailangan ma-absorb niya yung egg, itlog. Huwag magtipid ng itlog guys, para masarap ang lasa ng ating niluluto. Ayan. Yan, dip and dip. Pagkatapos ng dip and dip, yan. Yung ating nakahanda na flour. Andito na siya guys. Dito natin siya dalhin. Pagkatapos, ayan, paliguan natin siya ng para kumapit. Nang kumapit siya. At yung sa loob para talagang maano siya. Tulungan natin ng ating kamay para mapasok yung ano doon. Yan siya. Yan guys, ayan. Coated na siya, oh. Yan, parang naglalaro lang. Ganun ba? Parang naglalaro lang. Oh, diba? Ganda ng result. Yan guys. Yan. Okay. Ganito na siya. Ready na siya i-deep dry. Fry. Deep fry. Mali tuloy ako. Ayan na. Okay, balikan kita ulit. Ito na po siya guys, ang hitsura. Ready to cook na po siya. Ayan. So ngayon, habang ready na po siya, maghahanda po ako ng mantika na ano, mainit doon sa ating fry, frying pan. Okay? Balikan kita ulit. Ayan guys, mainit na po ang ating hinahanda na mantika sa ating frying pan. Ah, pagpatuloy na po natin. Ayan po, oh, nag-iba po siya kung bakit. Nilagyan ko po siya ng dust of black pepper po para naman lumalasa ng magkaiba. Ayan. I-ready na po natin ang pag-fry. Ayan. Deep fry. Ang ating sandara. Ayan guys. Tulungan natin ang ano sa paghiwalay-hiwalay para maganda yung pag-absorb ng mantika. Dahil sa black pepper, nag-aachop na atching ako guys kasi allergy ako dyan. Ayan oh, ayan, ganda tingnan. Wow. Ayan. Napakaganda ang nakapag-isip nito, no? Ayan, tuloy na pag-aralan natin, gayahin. Ang ganda. Mapapawaw ka dito pa lang, oh.
Talaga naman. Saka, baliktarin natin sa kabilang side. Wow! Talaga naman. Oh, ay! Yan. Ang ganda, guys. Oh, kita nyo? Wow! Super ganda talaga. Crunchy na siya, oh. Ayun. Grabe, wow na wow. Yan, guys. Huwag na natin ano, patagalin masyado. Ayan, oh. Kita nyo? Ang ganda. Yun. Ayan na siya ang unang luto. Lagay natin sa ating paglalagyan. Sundan natin ng ating pangalawa. Ayan. Excuse me po. Ay, naku, paminta pa more. Yung tinatawag na paminta, talagang ano ako dito. Ayan, guys. Ang ganda, oh. Gayahin nyo! Mapapawaw talaga kayo. Hindi lang sa maganda, masarap ang lasa nito kasi dinagdagan ko siya ng spices. Saka napaka ano, ganda tingnan. Oh. Mapapasubo tayo dito sa dami ng kanin, no? Ayan. Wow na wow. Ah. Oh, di ba guys? Lesson for today, may natutunan naman ako. Kasi nakita ko kasi ito dumaan sa ano ko eh. Sa isang sinusubscribe ko na si Cooking Ina Mo. Doon ko ito nakita sa kanya. Nung nakita ko, ayan, sabi ko one day gagayahin talaga kita. Ito na guys. Okay, titingnan natin ang ating luto na. Tapos ng gawa. Ito na po siya guys, ang ano, luto.
Ayan. Ang ganda. Ang sarap. Naku, naku, naku. Thank you, thank you for watching, guys. Ready to eat ang ating crunchy na talong. Ayan. Thank you, thank you. Thank you for watching again. At saka, huwag niyo kalimutan i-share. Gaya ng ginagawa ng iba, ayun, natutunan ko tuloy ang pagluto nito. Maraming salamat!